Magandang araw mga kabukid. Ayan, pasensya na kayo, matagal akong hindi nakapag-vlog kasi ayan po, injured pa rin po ako. Hindi ako makapunta sa aking mga alaga, hindi ko mapuntahan yung aking mga alagang kambing. Wala, dito lang ako, hanggang dito lang ako sa likod bahay namin. Yan, tinitingnan-tingnan ko ang aking mga tanim. Pero kahit yung asikasuhin ko yung mga ano niyan, hindi ko rin magawa. Si tatay din lang ang pinagdidilig ko niyan. Kasi nga, ang aking kamay may bakal pa. Dahil nga sa naipit yung daliri ko at unti ka nang maputol. Kaya yan. Mahirap, mahirap ang aking sitwasyon ngayon. Gustong gusto kong gawin yung mga dati kong ginagawa kaso hindi ko pa magawa. Medyo matatagalan pa. Ayan. Ito nga pala yung aking garden. May mga tanim ako diyang kamatis, talong, gabi. Ayan, malaking ano na yan, puno na yan. Yung malalaking dahon na yan. Yan po ay alingatong o yung lipang kalabaw. Masakit pong makadali yan sa balat. Makating masakit. Kaya lang kaya ko po tinanim yan dahil napakaraming benepisyo po niyan. Magaling po yan na herbal. Kasi lalo-lalo na po sa kung may sakit po kayo sa kidney. Napakagaling po niyan. Kahit yung mga UTI lang po, napakagaling niyan. O kaya may balisawsaw, yung ugat po niya nilalaga tas iniinom. Yan. Ano po yan, subok ko na kaya po ako nagtanim ng ganyan kasi yan po yung nung nagka-problema yung anak ko sa kidney nung mga ilang taon ba yun? Siguro mga 7 years old. Ayan, kaya po nagtanim ako ng ganyan para kung sakaling magka-problema ay di may madali akong kukuha. Ayan, yan po yun. Sa Mindoro ko pa po kinuha yan kasi dito sa Batangas, meron naman po dito sa Batangas kaso malayo. Malayo dito sa amin. Dito sa paligid namin wala akong nakikita. Doon sa amin sa Mindoro, ang madami niyan. Tinataga-taga nga lang yan tatay kasi nga masakit makadali yan, tinatabas. <laughs> Pero ako tinanim ko talaga yan. Ayan. Yun lang po. Marami po salamat mga kabukid. Paki-subscribe naman po ang aking channel para matulungan niyo po ako. Marami pong salamat.